Hindi pa ulit, ulit ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na nana-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right of way problem na pareho nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former under, Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usmag Ilongo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of Aga Party list. Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madronio of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bemnoel of Anwar Party List, Kong Leo de Odde Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante, Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Tedioro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuang Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Copilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipil sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tangihan. Ilan sa kanila ay sina? Uh, Regional Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5. Uh, Director Ramon Ariola, the third of Unified Management, UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First. Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotel Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila, Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan, Sabdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWS Quezon Second Dayo. Karimean sa mga kawanin ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisalde ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at El Chacharila Mall, sinasabi ni Pani Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogram funds at insertion na inaaprobahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng Project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldeco mataas ang hinihingi sa project. Dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay saldiko. Sa lungsad ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPD Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa Flood Control Projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotel Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa program funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eliandro Jesus Madronia Obromlon. Kong Benjamin Benji Agarau Jr.